Ang question ngayong araw ay: Paano nabibigyang kahulugan ang kilos at pahayag ng mga tauhan sa pabula? Ang pabula ay isang kwento na nagtuturo ng aral gamit ang mga hayop na kumikilos at nagsasalita na tulad ng tao. Mahalaga na matutunan nating suriin ang kilos at pahayag ng mga tauhan dahil dito mas nahahayag ang tunay na mensahe ng kwento at ang mga aral na nais nitong ipabatid. Sa Ang Pagong at ang Matsing, ang matsing ay naging sakim at kinuha ang pinakamagandang bahagi ng puno. Sa kanyang kilos at salita ay nasasalamin ang pagiging makasarili. Samantala, ang pagong ay naging matyaga at mapagkumbaba. Ipinapakita nito na ang tagumpay ay mas nakukuha ng taong matyaga kaysa ng sakim. Sa Ang Leon at ang Daga, minamaliit ng leon ang daga dahil maliit ito. Ngunit nang dumating ang pagkakataon na siya ay tinulungan ng daga, napatunayan na kahit maliit ay may kakayahang makatulong. Ang kilos ng daga at pahayag ng leon ay nagtuturo ng aral tungkol sa pagtutulungan at kababaang loob. Samantala, sa Ang Lobo at ang Ubas, paulit-ulit na sinubukan ng lobo na abutin ang ubas, ngunit nabigo ito. Nang hindi niya makuha, kanyang sinabi, "Maasim ang ubas." Ang kanyang kilos at pahayag ay nagpapakita ng ugali ng pagbabalatkayo upang ikubli ang pagkatalo. Makikita sa mga halimbawang ito na ang kilos at pahayag ng mga tauhan sa pabula ay may mas malalim na kahulugan. Sa pagsusuri nito, natututo tayo ng mahahalagang aral tulad ng tiyaga, pagtutulungan, kababaang loob, at pagtanggap ng pagkatalo.